Dahil sa huge box office success ng Diary ng Panget, lalo pang nakikilala ngayon ang ating mga novelists, especially from the best-selling Viva Psicom books. At kamakailan nga ay nagkaroon na sila ng sariling pictorial. VIVA-PSICOM Authors, anong ganap? Nagkaroon na nga ng panibagong awareness ngayon ang mga tao sa ating mga manunulat ng iba't ibang genre ng mga nobela. Kaya naman nagkaroon ng special pictorial sa Viva Studios ang ilang VIVA-PSICOM authors. Di pinalagpas ng Anong Ganap ang pictorial ng mga lumikha ng best-selling VIVA-PSICOM books na parami na rin ng parami ang mga nagiging fans at followers.
Ako po si Memae, Kkabyulism po ang pen name ko sa Wattpad. Yung story po na ipapublish ko under VIVA-PSICOM is Wekene Queen.
Hi, I'm Jen or J.C. Quin or mas kilala din sa Wattpad na I_Love_Kyle, yung user ko sa Wattpad. Ako yung writer ng A Kiss in the Rain.
Karamihan ng writers na nakausap natin, di pa rin makapaniwala sa dami ng reads ng kanilang akda. Bukod doon, natutuwa rin sila dahil sa naibalik na rin ang sigla ng pagbabasa ng mga bata.
Nakakatuwa yung ganong balita na mas dumadami yung mga readers namin kabataan.
Before kasi parang hindi masyadong, hindi mahilig magbasa yung mga kabataan hindi sila mahilig magbasa. So ngayon, parang nag-start ulit.
At gaya ng Diary ng Panget, bali-balitang malapit ng isa pelikula ang kanilang mga akda. Sa pamamagitan ng pictorial para sa mga VIVA-PSICOM authors, nagkaroon na ngayon ng mga mukha ang dati mga pangalan lamang ng mga manunulat ng libro. Who knows, baka kagaya ng Diary ng Panget ay maging isang box office sa takilya ang kanilang mga nobela. Abangan!